Aries, Cancer, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red at color gold. Number five, number eighteen, at number twenty-nine. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color red ay sumisimbolo ng lakas ng loob at sigasig. Ngayong araw, ito ang iyong magiging gabay upang manatiling determinado sa iyong mga gawain. Samantala, ang color gold ay nagdadala ng kasaganaan at tiwala sa sarili. Gamitin ito upang magkaroon ng positibong pananaw at dagdag na inspirasyon sa iyong mga plano. Taurus, Leo, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green at color beige. Number six, number fourteen, at number twenty-five. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color green ay nagdadala ng kasaganahan at balanse. Kung nais mong mapanatili ang iyong enerhiya sa tamang landas, gamitin ang kulay na ito upang manatili kang kalmado o relax ang isipan at maayos. Ang color beige, naman, ay sumisimbolo ng pagiging praktikal at grounded. Magagamit mo ito upang mas maging matino at maingat sa iyong mga desisyon. Gemini, Virgo, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow at color orange. Number three, number fifteen, at number twenty-seven. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color yellow ay nagpapakita ng kaliwanagan ng isip at pagkamalikhain. Mainam itong gamitin kung kailangan mong mag-isip ng bagong ideya o solusyon. Ang color orange, naman, ay nagdadala ng sigla at kasiyahan. Kung nais mong mapanatili ang iyong positibong enerhiya sa buong araw, gamitin o isuot ang kulay na ito. Cancer, Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color silver at color blue. Number nine, number seventeen, at number thirty. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color silver ay nagdadala ng proteksyon at espiritualidad.
Magagamit mo ito upang mapanatili ang balanse sa iyong emosyon at magkaroon ng malinaw na pananaw sa buhay. Ang color blue, naman, ay sumisimbolo ng kapanatagan ng loob. Kung nais mong manatiling kalmado o relax sa kabila ng stress, gamitin ang kulay na ito bilang iyong gabay. Leo, Aquarius, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color gold at color purple. Number one, number eleven, at number twenty-eight. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color gold ay nagdadala ng kasaganaan at tagumpay. Kung nais mong ipakita ang iyong kakayahan sa iba, gamitin ang kulay na ito bilang iyong pampalakas ng loob. Samantala, ang color purple ay sumisimbolo ng katalinuhan at espiritualidad. Kung may kailangan kang pag-isipan ng malalim, ang kulay na ito ay makakatulong sa iyo upang makuha ang tamang sagot. Virgo, Pisces, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color brown at color white. Number four, number sixteen, at number twenty-two. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color brown ay sumisimbolo ng katatagan at pagiging praktikal. Mainam itong gamitin sa iyong trabaho o negosyo upang manatili kang organisado at matibay sa iyong mga desisyon. Samantala, ang color white ay nagdadala ng kaliwanagan at kapayapaan ng isipan. Kung pakiramdam mo ay nalilito ka sa isang bagay, subukang isuot o palibutan ang iyong sarili ng kulay puti upang mas maging malinaw ang iyong mga iniisip. Libra, Capricorn, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink at color blue. Number seven, number twenty, at number thirty-one. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color pink ay nagdadala ng pagmamahal at positibong enerhiya. Ngayong araw, maaaring makatulong ito sa pagpapabuti ng iyong relasyon sa iba o sa pagpapanatili ng masaya at masiglang pananaw. Ang color blue, naman, ay nagbibigay ng kapanatagan ng loob.
Kung pakiramdam mo ay kinakabahan ka o hindi sigurado sa isang desisyon, gamitin ang asul upang makuha ang tamang balanse. Scorpio, Taurus, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color black at color maroon. Number nine, number twelve, at number twenty-one. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color black ay sumisimbolo ng kapangyarihan at misteryo. Ngayong araw, gamitin ito upang protektahan ang iyong enerhiya mula sa negatibong impluwensya. Ang color maroon, naman, ay nagpapahiwatig ng determinasyon at malalim na emosyon. Kung may isang bagay kang nais ipaglaban o ipahayag, ang kulay na ito ay makakatulong sa iyo upang magkaroon ng kumpiyansa. Sagittarius, Gemini, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color orange at color white. Number two, number fourteen, at number twenty-three. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color orange ay sumisimbolo ng sigla at kasiyahan. Ngayong araw, maaaring makatulong ito upang magkaroon ka ng inspirasyon at positibong pananaw sa buhay. Ang color white, naman, ay nagdadala ng kaliwanagan ng isip. Kung may kailangan kang pag-isipan o desisyonan, gamitin ito upang makuha ang tamang direksyon. Capricorn, Aries, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color black at color green. Number eight, number nineteen, at number thirty. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color black ay nagbibigay ng proteksyon laban sa negatibong enerhiya. Gamitin ito upang mapanatili ang iyong lakas ng loob at determinasyon. Ang color green, naman, ay nagdadala ng kasaganaan at pagpapagaling. Kung nais mong magkaroon ng mas balanseng emosyon o kaginhawaan, palibutan ang sarili ng berdeng kulay. Aquarius, Scorpio, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue at color violet. Number five, number twelve, at number twenty-nine. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color blue ay sumisimbolo ng kapayapaan ng isipan at katatagan ng loob.
Kung ikaw ay nakakaranas ng stress o tensyon, gamitin ito upang mapanatili ang iyong kalmado at linaw ng isip. Ang color violet, naman, ay nagdadala ng espiritualidad at kasiyahan. Kung may kailangan kang pag-isipan ng malalim, gamitin ito bilang inspirasyon. Pisces, Libra, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink at color silver. Number seven, number seventeen, at number twenty-six. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color pink ay nagdadala ng pagmamahal at positibong enerhiya. Kung nais mong palakasin ang iyong relasyon sa pamilya, kaibigan, o minamahal, gamitin ang kulay na ito bilang gabay. Ang color silver, naman, ay sumisimbolo ng proteksyon at espiritualidad. Kung nais mong mapanatili ang balanse sa iyong emosyon, gamitin ito upang magkaroon ng kaliwanagan ng isip.